Kasi ito mga kaswisi, itong tips and ideas ko para sa inyo mga kaswisi, eh para din naman sa inyo to. Hindi naman ito para sa akin kasi nga, na-experience ko na to eh. Diba? Hindi naman ako tatayo dito or magsasalita sa harapan ninyo para lang mang-insulto sa inyo. Hindi ganun mga kaswisi. Sinasabi ko to sa inyo kasi na-experience ko yung gaano kahirap na mag-apply, mag-wasting ng pera, no? Mag-spend ng oras para lang makahanap ng mga agency kung, na, kung saan tayo pwedeng tanggapin at i-process yung mga papeles natin at may pipirma sa ating kontrata. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today mga kaswisi. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, eh kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, no? Kasi syempre, nakikita nyo naman sa ating uh, title pa lang, no? So ito, itong, itong sasabihin ko mga kaswisi ay based yun sa experience ko at based na rin sa aking mga ating mga kababayan na na-experience yung ganitong klase ng senaryo at uh, anong diskarte ang ginagawa nila usually kapag ka tayo ay na on the spot terminated, nagkaroon ng one month notice, or tayo ay nag-break ng contract, no? So since pinili natin mga kaswisi ay uh, maghanap ng panibagong trabaho or employer, kasi nga syempre may mga responsibility tayo sa Pilipinas, so needed natin na gawin itong mga sumusunod na to. Kasi syempre hindi naman lagi na uuwi na lang tayo na zero, no? So kailangan gumawa tayo ng paraan para sa, sa, sa sarili na rin natin, at the same time sa pamilyang umaasa sa atin. Kasi yun naman talaga ang uh, pinakamasaklap na katotohanan dito. Kaya wala tayong choice kundi pag once na tayo ay naka-experience na, na on the spot terminated, na hindi natin inaasahan, or nagkaroon ng one month notice galing sa ating mga employer, o tayo mismo ay nag-break ng contract ay dahil hindi natin kinakaya yung mga, mga attitude na binibigay nila sa atin or pinapakita nila sa atin, no? So dito mga kaswisi, uh, itong mga agencies na to, no? Maraming agency sa, sa Hong Kong, no? Kung saan eh nagtatanggap sila ng terminated na na helper, no? Siyempre, di talaga to maiwasan kahit na finish contract, no? So, dalawa lang yun, no? So, syempre, first and foremost, mga kaswisi, kung ang pagkaka-terminate sa'yo ay good reason, so napakabilis niyan. <laughs> Napakabilis niyan ng mga agency na to na makatanggap or makapag-hired ng mga employer or ire-recommenda ka kasi nga finish contract ka or either with good reasons, no? So, na-explain ko naman na kung ano yung mga good reasons. So, magre-recap lang tayo, no, mga kaswisi. So, ano ba yung mga good reasons, no? Ito yung uh, financial problem, no, through employer. Uh, namatay yung employer kasi nga kung ano yung nakapangalan sa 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 kontrata mo, kung namatay na siya, so good reason yun, no? Next, yung relocation, no? Halimbawa, kung ang employer mo ay taga taga China, no? So nagpunta lang sila ng Hong Kong kasi nga dahil sa trabaho or sa negosyo or nagkaroon ng problema, so babalik na sila doon. So magre-relocate sila. So yun yung good reason pa rin yun, no? At the, uh, ito yung last, no? Ito yung finish contract, no? Or either, uh, yun nga, yung yung bad reason na to, yung tinatawag nilang unsatisfactory performance, no? So maraming klase yun, no? Maraming issues pag sinabing unsatisfactory, no? Pero syempre, ikaw pa rin, kayo pa rin nakakaalam ng previous employer mo kung ano ba talaga, no? Kasi hindi talaga maiwasan ay nagkakaroon tayo ng issue sa loob mismo ng bahay, no? Hindi talaga maiwasan yan. Pero since tayo ay uh, na on the spot terminated, so syempre, andun na yung pain eh. Nandun na yung disappointed din natin na although kahit nahirapan tayo, eh, in on the spot pa rin tayo dahil hindi nga nila na-appreciate yung mga nagawa natin para sa kanila. So as long na binabayaran tayo, so hindi na nila iniisip yan, mga kaswisi. So yun yung mga bagay na dapat nating uh, tandaan, mga kaswisi, na kapag tayo ay nag-apply na ganitong klase ng trabaho, so you must accept the fact na ganun talaga ang kalakaran doon, no? So ito, itong pag-a-apply natin, mga kaswisi, is a fresh new start, no, para sa atin at a fresh new uh, journey, no, bilang helper dito sa bansang Hong Kong, no. So ano ba yung mga first and foremost na dapat nating uh, gawin, no, kapag ka tayo ay mag-a-apply, no? So dito, mga kaswisi, itong agency na to kung saan pwede nilang i-post ang iyong uh, picture. Siyempre, magpi-picture ka doon, uh, mag-fill up ka ng application, at uh, Magbabayad ka nga lang ng two hundred Hong Kong dollar, no? Kung saan pwede nilang i-post yon sa social media, no? Sa mga related sa mga agencies dito sa bansang Hong Kong, no? <clears throat> So, yun. <laughs> Pasensya naman. Yun. So, itong agency na to ay ito yung expat, no? Asia Expat, mga kaswisi. So, ano ba itong Asia Expat na to? Itong Asia Expat na to kung saan, whether uh, it's foreigner, uh, yung mga U K, mga masasabi natin uh, mga, mga foreigners na naghahanap ng uh, helper. So, dito sila naghahanap, dito sa mga agency na to, kasama na itong expat na to. Kasi ipopost nila yan eh, sa social media, no? Makikita yung profile mo doon, kung ilang taon ka na, ano ba yung mga ano, kung meron ka bang uh, reference letter, no? So, ibibigay mo yon, pipicturean nila, then isi-send nila yan, no? Para in case, hindi naman kasi lahat ng information mo ay ilalagay doon. So, ang purpose lang doon ay para ma-expose ka, para makita na nag, nagsisearching ka ng, uh, ng, uh, ng employer or agency na pwedeng mag-interview sa iyo at mag-process ng iyong mga papers, no? So, one day, mga kaswisi, since na tayo ay na-terminate, no? So, ito yung address nila, no? So, dito natin pupuntahan itong uh, Asia Expat na to. So, makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi. Yan. So, dyan kayo pupunta, no? So, pagdating nyo dyan, mga kaswisi, eh, konting interview lang ng konti, tapos, uh, i-relate nila doon sa, sa senaryong meron sa'yo, no? Yun. So, explain mo lang ng, explain mo lang kung ano yung mga dapat mo i-explain dyan. Yan. So, makikita nyo sa, sa internet, sa social media, or sa website nila, yung pagmumukha mo doon, no? So, ito yung example. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Ayan siya. Yan. Ako yan. <laughs> Yan. So, dito, dito, ipopost nila yan kasi nga para makita ng ibang mga employer or agency na pwede kang kontakin uh, directly or either yung mismong mga agencies na nakakita sa'yo at uh, pwedeng i-refer kanila sa mga employer, mga prospect na employers na pwede kanilang i-hire, no? Yun. So, makaka-receive ka ng mga tawag, mga tawag galing sa mga iba't ibang klase ng uh, agencies, no? So, yun. Kahit magbayad ka ng two hundred, alam mo magiging sulit yan eh, kapag ka nangyari yun. Although magbabayad ka, syempre two hundred Hong Kong dollar is medyo malaki yan, no? Pero since na tayo ay na-terminate, eh wala tayong choice kundi gawin yon, no? Kasi nga, naghahanap tayo ng uh, bagong employer, diba? So wala tayong choice kundi gawin yon, no? Pero syempre, kapag ka tayo ay uh, natawagan ng ating mga agencies, so magre-report tayo doon kung, kung, kung alamin mo muna syempre kung conflict ba yung time mo. Kasi hindi lang naman yung agency na yun ang tatawag sa'yo. So marami sila.
no? So, kailangan mong mamili or either lahat yung pupuntahan mo para wala kang mamiss na ano, na, na mga agencies na to, no? So, pwede ka rin mag-post sa F B page ng mga ano natin, uh, mga related sa Hong Kong, no? Yung mga pangyaws, ganyan, or either sa iba nating uh, mga social media na groups sa Facebook, no? So, maraming choices mga kaswisi, huwag kang mawalan ng pag-asa, no? Kung meron kang uh, uh, account dito sa Helper Choice, so mag-fill up ka lang doon, or either kung may account ka naman na doon, i-activate mo lang kasi maraming uh, employers din na naghahanap through online din, no? Yun. Pero mas para sa akin, sa, based sa experience ko, ang most powerful talaga yung personal talaga, through agency, no? Yun nga lang, medyo risky rin naman sa agency kasi hindi lang naman kasi ikaw ang na-terminate. So marami kayo, no? May mga choices, no? Maghihintay ka ng buong araw, then suddenly walang pipili sa'yo, no? May mga conduct kang interviews, pero hindi ka naman napipili, di ba? Pero syempre, kailangan medyo ayusin mo rin yung sarili mo. I-present mo rin yung sarili mo na magtali ka ng buhok, ganyan. Huwag ka masyado magsuot ng mga kolerete sa katawan. Kasi alam mo naman ang mga Chinese, eh, uh, may quite insecure sila sa mga ganyan, no? Maliban na lang kung talagang matagal ka na sa kanila, kilala ka naman na nila, or either, eh, umabot ka na rin naman ng, ano, matatapos na yung kontrata mo. Which is okay naman yun. Pero since na naghahanap tayo ng trabaho, huwag ka magsuot or huwag kang gumamit ng mga mga kolerete, mga jewelries natin. Hanggat maaari mga kaswisi, magmukha muna tayong parang disenteng tingnan, yung bang uh, parang, parang kawawa, parang ganun. Kasi yun naman ang gusto nila eh. Diba? Although, syempre, kailangan din, din naman natin magpulbos, ganyan, gumamit ng uh, mag-lipstick para di nga naman tayo magmukhang ano talaga. Pero syempre, since na naghahanap nga tayo ng trabaho, pero syempre, medyo presentable naman tayo, no? Para, para naman eh, mabilis tayo matanggap ng ating mga employer, mga kaswisi. Kasi ito mga kaswisi, itong tips and ideas ko para sa inyo mga kaswisi, eh, para din naman sa inyo to. Hindi naman ito para sa akin kasi nga, na-experience ko na to eh. Diba? Hindi naman ako tatayo dito or magsasalita sa harapan ninyo para lang mang-insulto sa inyo. Hindi ganun mga kaswisi. Sinasabi ko to sa inyo kasi na-experience ko yung gaano kahirap na mag-apply, mag-wasting ng pera, no? Mag-spend ng oras para lang makahanap ng mga Agency kung, na, kung saan tayo pwedeng tanggapin at i-process yung mga papeles natin at may pipirma sa ating kontrata, no? Isipin mo, kailangan mo maglakad sa mga ganitong lugar para lang makatipid ka, ganyan. Tapos yung kakainin mo, yung mga street food na lang, kasi yun lang yung mura eh. Hindi mo naman kayang bumili ng ano. Maliban na lang siguro kung malaki-laki yung pera mo o may magpautang sa'yo, di ba? So, okay lang, di ba? Pero since na syempre, dahil nawalan nga tayo ng trabaho, kung ano lang yung kaya natin, kung ano lang yung pera natin, di ba? Ay kung may utang pa tayo sa, sa lending or sa tao, di ba? So, paano na, di ba? So, yan yung mga bagay na, alam mo yung risky talaga yan sa atin kung tutuusin. Pero syempre tayo, kailangan natin ng trabaho. So, wag na tayong umarte, no? Wag na tayong uh, mamimili pa. Pagka may mga opportunity, i-grab na lang natin. Kasi hindi naman ibibigay sa'yo yan kung walang reason, no? Siyempre, ang lahat naman ng bagay pwede nating matutunan, pwede natin i-adapt sa ating mga sarili. Na kung, naka, kung kinakailangan magpasensya, gawin natin. Kung kinakailangan ibigay ang gusto nila, sige, ibigay natin. Kahit nahihirapan tayo. Kasi at the end of the day, magkakaroon din naman ng bunga yan eh. Diba? So, ang mahalaga lang doon is magkaroon na tayo ng bagong employer, mga kaswisi, at ma-process at may pipirma sa ating kontrata, no? Which is yun naman talaga ang goal natin, no? Para makapag-start na tayo ulit. Although, pangit or maganda man ang pagkaka-terminate sa atin na dahilan or reason. So, wala tayong choice kundi uh, umuwi ng Pilipinas, tapos maghihintay hanggang sa makabalik na tayo ulit sa bansang Hong Kong para makapagsimula muling magtrabaho. Diba? So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisi, about dito sa ating mga uh, ating uh, episode for today, no? So, itong agencies na to, eh, itong agency na to, itong pinakauna na to, ito yung magbibigay sa atin ng maraming opportunity na agency. So, mamimili ka at malalaman mo yung mga address nila kung saan ka pupunta, no? Kung saan exit ka ng M T R bababa o lalabas. Ganon. So, ganon sila. So, hindi ko na ibibigay yung mga agencies na to, pero itong, itong binigay ko sa inyo, yan yung first new start ninyo kapag ka once kayo ay na-terminate, no? Whether it's good or bad, mga kaswisi. So, good luck sa inyo, mga kaswisi. I hope na magkaroon kayo ng uh, good employer at sana ay tumagal kayo sa iyong mga employer. Mahalin natin ang trabaho natin. Kasi kung wala tayong trabaho, paano nga naman tayo? Paano naman yung pamilya natin, di ba? So, yun. So, hanggang dito na ako, mga kaswisi. Bye, mga kaswisi!
And I